Nakikita nyo yan, sunset. Kayo na magtingin kung ano yung nakikita nyo. Ayan oh, tingnan natin. I-zoom ko ulit. Ayan, yan. Nakikita nyo yan. Parang tufa or anong hayop yan. Nandun, oh. Yan yung sunset. 5. Ano na dito, 5:45 na. Kanina, 5:30. Nung nakita ko yung sunset, ang ganda ng pagkaano niya. Tingnan niyo siya, oh. Para siyang kabayo. Oh, umiba na yung form. Kanina para siyang angel, di ba? So ngayon, ayan, oh, para siyang kabayo. Oh. Kikita niyo yung sunset. 5:45 na dito ng hapon. Oh. Grabe talaga. Sana magandang pahiwatig lang ito. Ang ganda ng pagka-form. Tingnan niyo. Oh, para siyang, ano tawag dyan? Kabayo. Oh, ayan. I-zoom natin ulit. Oh, ano yung nakikita nyo? Diba para siyang kabayo talaga? Para siyang kabayo, tapos para siyang may tao sa taas. Tingnan nyo na nakadapa. Tingnan nyo mabuti. Tutukan nyo yung video. Then makikita nyo talaga kung ano yung form na yan. Ayan, oh. Oh, makikita nyo siya. Yan yung sunset. Di ba? Para siyang kabayo. Dalawa. Yung isa parang dragon na hindi maintindihan. Nakikita nyo? Ayan, oh. Yan. Parang inaaway siya ng kabayo. Yung dragon. Yan, nakikita nyo ba? I-zoom ko talaga siya, oh. Ayan, para siyang may tao sa taas. Yung ayan, oh, yung ganyan, oh. Ayan, parang may tao. Tapos yan yung kabayo na yan na parang kinakalaban yung isang dragon. Dragon ba tawag? So, ayan, pag malayuan siya, nakikita nyo yan, oh, para siyang apoy. Nakikita nyo pag medyo malayo. Umiba yung form. So, iso-zoom ko siya ulit. So, ayan, oh. Yan, nakikita nyo parang aso na hindi maintindihan yung form. Ayan, oh. Nakikita nyo ba? Ano nakikita ko? Mas parang may tao doon. Yan yung sunset dito ngayon, mga marites. 5:45 ng hapon. Kanina, iba din yung nireels ko. Iba din yung kuha ko. So, ngayon, ito na naman siya. Iba na naman siya, oh. Tingnan nyo, oh. Umiba na siya, oh. O kayo na mabahala mag ano dyan, kung anong ibig sabihin niyan. Oh, tingnan nyo. Isu-zoom natin siya. Ganyan siya pag sinoom mo, pag malayo, ganyan.